Malawak na dawag. Anda amin dadamuhan mga guys ng aking mga kapatid, kaibigan.
Hmm.
Ayan guys, oh.
Ganda, gutom na ako.
Gutom na, kain-kain muna Brad Topper. Ayan guys, oh. Ang lawak ng dadamuhan namin dito guys. Oh. Hanggang doon. Naabot ng inyong matatanaw. <laughs>
Hanapin namin yung N P A dito.
Hanapin namin yung mga ano, taon loob. Mga taon loob, bro.
Kaso maaso yung loob lang.
<laughs> Mga aso dito, ang dami oh. Sumu bro, ang dami sumugod sa amin dito, aso. Aso. Ang dami. Doon kanina oh, doon sa taas. Mga lods, ang daming aso rito kanina, hilera. Diyan sa taas. Diyan oh, sinugod kami rito. Hi hi mo na, Brad Topper.
Tama ako.
<laughs> Busog eh. Kumakain guys. Ayan, mamaya naman ulit.
Ha?
Bukas. Sinabi yung damon. Bukas! Hindi. Bukas ah.
Oh, umiilaw pa.
Gagawin yan, no? The remote to.
Ha?
The remote. Wala rin yung remote.
The remote. Na, na, na. Oh guys, nakapulot kami ng ano, panggera. Pandigma guys, oh. Napulot ni Brad Tupper.
<laughs>
Ano? Umiilaw pa guys. Ang galing, oh.
Video mo ako, video. Video mo ako, video.
<laughs> Naglaro yung bata ba to?
Hindi.
Ah, dating ano to?
Pulag-pulag-pulag ah.
Sa buong katawan.
Drone to, drone.
Ano, buta ka pa. Eh, ano ka? Ano, ang damo kami oh. Grabe. Okay, ang damo.
Bumagsak ata na drone niya.
Dapat dinala mo rito drone mo, bro.
Ah, ano nga pala, no?
Paliparin mo dyan, oh.
Oo. Pangit naman yung drone ko, bro. Wala, yung pinalipad kong mataas, nawala eh. Good day po mga guys. Ito po, oh. Lawak po na nililinis namin dito. Ayan. Medyo ma malayo-layo na rin po kami nalinis namin hanggang dito. Yung Brad Tupper, sinunog namin. Sinunog na namin yung ano. Ayan, mga damo.
Apple.
Ayan guys.
Yun, lawak pa ng dadamuhan namin guys.
Masa mo.
Ayan oh.
Ah, hindi mo. Hindi mo.
Ah, ah. Ah, baka kinuha na ni Bradjet.
Wala.
Baka inakyat na. Ayan po.
Ano, uwi na. Ay.